Kaya mga kainsan, katatapos lang po namin ni Mrs. sa bumili po ng bigas. Ipamimigay po namin eh. May natanawan po kami din ng ano. Yan naman. Ay, hindi po. May natanawan po kaming ano, nagtitinda ng pako. Tatay po. Ay, aanuhin po namin, bibili namin po ni Mrs. Ito. Tapos sa Tayabas naman mga kainsan, ito po yung mga paninda dito.
Ate, anong suman po ito? Ito po.
Suman.
<laughs> Wala pala yung may-ari.
Tapos ito po ay pinais. Ito po yung sikat na pagkain dito sa amin.
Mamaya po, pagbalik.
Pag po pa kayo napadaan ng Tayabas. Ay, hello po. Ay, hello po.
Ganda maaga po.
Ay,
Nanonood lagi ako sa TV ay.
ay salamat po.
Ay, naku.
Oo.
<laughs>
Pinais po, suman.
Nanay. Ay.
Pinais, suman.
Nice suman.
Naman nabablog si Kainsan.
Ay.
Balingoy, gabi, pinais.
Kita na tayo doon.
May pinangat po.
Ito po.
Ito po ay suman sa lihiya o
Malagkit. Malagkit, malagkit ate.
Malagkit po.
Tita.
Thank you po.
Salamat po.
Lagi kaming nanonood.
ito nga po.
Ilang tali po?
Tita Tete rin.
Tatlo po. Ito ay ano po ito?
Doon po sa amin sa Roca, Mariposa sa TV
Malagkit po. Ay, gabi.
Ay, tsaka po apat nito.
natin.
Yan o, pag napadaan po kayo ng Tayabas, pinais na po.
Opo.
Kami tito ay ang dami ng bulaklak eh. Pero bibilhan ka namin. Nanay, bilhan mo nga si tita ng kahit yung kandila na.
Magkano ba, tita, ang iyong bulaklak?
Ay, alin, marami daw po ikaw bulaklak.
Ano, magkano po ba?
Ay, di,
Madami po kami nabili
115 po.
kandila po.
kahapon.
Ika lang. Ika lang.
Pinais po.
Ah, ito na lang. Tita, magkano ito?
100 po.
Ay, kami nagka-ano lang namin kahapon ng pinais.
Saka may laing.
Ito na lang po.
Oh, ito na lang. Sumama.
Ito na lang po.
115 po.
Apo. Nanay. Salamat tita sa panonood.
Salamat din po. Ang lagi pong nanonood, si Bethlehem Abrigo, ang tita ko.
Ah, sige po. Salamat po.
Lagi nakapanood.
Magkano po ba ito?
Nanay, nabayaran mo si Anini.
Hindi pa.
Naayos ko pa po yan.
Ay.
Ika lang po. Salamat po.
Thank you din.
Tita, salamat po.
Thank you po.
Yan po si Kainsan.
Apo. <laughs> Mag-aano po kami. Kakainin po namin sa biyahe. Hindi pa po kami na almusal.
Ito, madapa.
Ayun nanay, si tatay oh. Pakiawin mo na yung pako. Para makauwi na.
Magkano po yung pako, tay? Kano po? Ilan po yon? Ilan po yung pako? Ano ay? 15, 150. 145. Ah, 195. 195 plus 280 po, ano? 195 tayo, tsaka 280.
Ito tatay.
Papakiyawin ko na.
Oh, pinakayo kay tropang ano, talaga.
Eh. Ah, pamimigay ko po sa daan.
Away talaga. Ah, may ganun.
Ay, uwi po kami ng Atimonan po ba?
Ah, Dinis, padala sigsag.
Oo, kasigsag po. Sabi ko, ipapakiyawin ko na rin kay tatay po.
Ay, siya na.
<laughs> Tatay, sasama mo na ilalagyan.
Oo.
Ah, <laughs> oh, tatay.
Ikaw, wala talaga na malalim ay eh.
Huwag mo na suklian, hayaan mo na po. Bali, magkano ba na? Ayan, ano.
280 plus 195. 400.
Hayaan mo na tatay, huwag mo na suklian para ano. Hindi ka naman lugi tatay, ano.
May madadala ka pa susunod yan ay.
475. May.
Ah, oo nga po, suso po, suso.
<laughs> Susuka ka ulam niya pa ko.
Kasya kaya sasakyan. Sige tatay, pagkakasyahin na lang namin to.
Talian mo tayo. Yun, may gano'n, para hindi malaglag. Yun, may stroke.
Yan.
Yan, bakit mo yan? Yun.
Eh, salamat po tatay.
Thank you, Tay.
Ayos.
Thank you po.
Sige.
Sige kuya.
Pagpalain po kayo.
Oh, <laughs> salamat po, tay.
Thank you po.
Noong birthday ko, namigay din tayo. Mamimigay ulit tayo mga kainsan. Sa bagay, lagi naman po. Ito po, suman po ito sa gabi. Pag po kayo napadaan ng Tayabas, makikita po niyo dito mga kakanin. Budin, mga yema cake, pinais, tapos po, suman. Nanay.
Ah. Bumili ako ng pangdukal.
Abong.
At saka, ano yan? Suma na ano yan?
Gabi.
Binigyan mo yung mga bata?
Noon, busog pa daw. Hindi, suman.
Wow, napaka-fresh naman ang amoy na sasakyan natin. Amoy gulay. <laughs> Bibigyan natin sina Ate Abby, sina Ate Ipoy.
Yung. Ipamimigay din po namin na rin gulay. Napaawa lang po kami kay tatay ba? Para makauwi na.
Ito.
Oh, anak. Anak.
Tay, inapakan mo yung tubig natin.
Masarap ay kape. Ano nanay? Wala na akong lalagyan.
Tatay.
Paborito ko po, suman. Nanay, kape tayo.
Nene, may suman dito ha. Nanay, bigas po.
Ay, salamat naman.
Ayan.
Ang senyor ay may kakainin.
Birthday ko po eh. Sige po. Birthday ko po.
Ah, salamat po.
Ah, sige po nanay. Salamat po.
Salamat.
Tatay, bigas po.
Daming salamat po.
Ah, sige po tatay. Salamat din po. Ah, sige. Salamat po. Tatay, bigas po. Tatay. Ayan. Para Pasko po. <laughs> Sige po tatay. Ah, mga kaisan, dito na po kami sa sementeryo.
Yung
Ano yun? Hawakan niya nini.
wala na. Ay.
Ito eh.
Yan, masyadong ba?
Asan ba dito si Tatay Erning?
Dito.
Asan?
Ata. Ang alam ko dito. Saan nga ba sinda nanay?
Baka lumipat na ng apartment. Ay, ito! Elisa Faustino. Ah, ito oh. Dito na nga anak. Yan.
Sorry nanay, nakalimutan ko.
Yan si Tatay Erning. Sino nga ba dito yung ano, may followers po tayo dito na ano. Galing kay, ay baka ito kaya. Yan, dito na po kami. Ang nanay at tatay ko po ay parehas ano na, utas na po. Ayan. Yan, hello nga po pala kay ano, Ate Norma ng Illinois, USA po, USA. Parang nahagip daw po dito yung kapatid niya or sino. Hindi ko lang po alam dito dati nung last year. Yan, galing po kay Jaynard Jaballa. Sabi po sa akin, naikwento po sa akin. Ayan po ang aking tatay, Bianan. Ito naman ho ang aking inay. Alin kaya nanay dito yung kapatid ni Tita Norma?
Ay, hindi ko lang ba alam. Ano bang apelyido?
Nalimutan ko nga. Kwento sa akin ni Ando. Ni Kalayas. Taga Illinois. Hindi ko po alam kung alin dito. Kapatid niyo po. Ito kaya? Basta kalapit daw ni tatay at tsaka ni nanay eh. Baka ito. Or ito. Ito po. Hindi ko po alam kung alin yung kapatid. Nahagip daw po ng camera yung kanyang ano, puntod. Baka.
I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead, and seated at the right hand of God the Father Almighty. From then he shall come to judge.
Sabi, tumalon na.
Abay, tumalo na nga. Ito, hilaw ang iba. Parang hindi agad lahat sabay-sabay mahihilaw.
Ang liit naman ito. Ito na.
Ang cute.
Ate Abi, oh.
Abay, dami.
Yeah, eh.
Ay, bakit ba kaya nakalagay na talo?
Loob na tatay laki.
Abi, bigla na tumalon.
Buti na lang ang tayo naka.
O, tayo, oh. Ate Abi, ari pang ano.
Abay, may bigas pa talaga.
Oo. Naulan na, papasok yung mga bata. Yan, dito po kami kina Ma'am Campomanes. Teacher po ni Mrs. High school na yung elementary.
High school, sa high school.
Yan, manonood po natin.
O tatay.
Saging.
Oo.
At ika lang.
Tao po! Tao po!
Baka walang tao.
Bukas. Tao po! Hi, ma.
Kaibigan din ni tatay. Ay, hello po, ma'am.
Kumusta na po si Sir? Kumusta na po?
Magandang
Nung uwi po
Kilala ko.
hapon po.
namin nung Abril ay...
Ano, ma'am, may... Eh, dali.
Come na, pasok.
Dali po.
Ay, ako yung naka-video.
Ay, opo, opo.
Sigurado. <laughs>
<laughs> Magandang hapon po.
Teka.
Nanay, ano? Ay.
Kamusta po si Sir?
Pasok, pasok ka.
Pabilis nga po.
Oh, God bless you.
Pabilis po. Yeah.
Okay na po si Sir.
Nari.
Nung uwi namin po eh,
Pana.
Ay, nanay, nalaglag na. Nanay, iyong ano.
daw, ay.
May mga regalo pa akin na. Tatanggapin ko na kaagad. Pasok.
Ah, sige po, ma'am.
Daddy.
Pasalubong lang po.
Dahil dito lagi natin pinanonood. Kami hali-halili.
Ah, po.
Ba't na din, dali.
<laughs> Nini, saging.
O, si Sir.
Pilaw. Nanay, parang may hinog dito.
Ay, dito na nga yung hinog.
Ayan.
Isa na lang. Ay, hilaw yun dito sa kabila. Ay, akala ko si Mama sabi. Dadalhin po.
Ay, dito po.
Hello, hello. Ano kayo?
Chu. Magandang hapon po.
Parang wala sa mantalin.
Ay.
Kailangan ko siya may pinapabili.
Ay, kumusta po?
Okay, paano po?
Ay, pabilis nga po.
God bless, God bless.
Mm.
Ay,
Oh, ah, ah.
Sasali ha.
<laughs> Kumusta na po?
kaya paborito. Okay lang na.
Pako.
Ay, ito na.
Paborito niya.
Ay, kangkong pala, nay. May kang.
Paborito ni Bin.
Naglagay din po ako ng ano doon kay Tita.
Nanay, bigay mo nga kay Tita Saling.
Kandila lang ang nadala ko doon.
Ay, naglagay po kami ng isang bulak. Pero may bulaklak po nung dating namin.
Doon, baka si Melvin naglagay.
Ay, oh.
Ngayon lang po nagka-holiday uli eh. Kaya iniisa-isa po namin yung pag may time po kami. Yung mga kamag-anak. Nanay, tawag ka ni Tita Saling.
Ay.
Nanay, ano?
Ay, ano po ito? Ay, paborito ko to. Thank you po.
Ay, salamat po. <laughs> Kadami naman po.
Ay, ano, ate. Sige po. Bye po.
Salamat po, Tita Saling.
Ano na po?
Salamat po.
Ay. Thank you po. Ay, ang sarap.
Cheesecake. Ay, ito hindi na alam nila nanay na ito yung negosyo natin dati, ano.
Ah, ah.
Mga kaisan, ito po ang isa sa negosyo namin dati. Inihahatid ko po sa mga sa eskwelahan. Ayan, cheesecake.
Ay.
Ay nanay, sige. O mga anak, oh.
Cheesecake.
Cheesecake po. Salamat po kay Tita Saling.
Pahinga ako, Papa.
Si Tita Saling po.
Bagong luto, mainit-init pa.
<clears throat> Ito po, isa po kilala dito sa, di ba si Nanay parang kilala dito sa, oo, si Nanay Bianan po nang gagawa.
Si Nanay Lisa, nagagawa din yun dati.
Pero gusto po namin ipagpatuloy uli, kaya lang kulang na po kami sa schedule. Pero ano, hayaan nyo, ipagpapatuloy. Ang dami pong naghahanap ng cake eh, kasi dati gumagawa po talaga kami ng ano, mga wedding cake, ng napupuyat po.
Pupuyat naman.
Tapos eh, hindi po namin, kailangan namin i-give up yung isa. Dahil hindi na po namin kayang ano, i-handle ba. Eh siguro mag-aano pa rin kami pag nakakuha talaga kami ng yung, ang tawag na nun, yung basta i-ano ko po kayo, i-update ko po kayo pagdating ng araw.
Siguro pagdating ng araw.
Kasi may mga gamit na naman po kami, kompleto na. Itinigil lang siya namin dahil napupuyat kami. Minsan, oh, na-hospital po si Mrs.
Lagi akong na-ospital.
Tapos nilalagnat. Oh, ito ang gandang pagkakitaan po nun. Das nagde-deliver kami sa kung saan-saan, eskwelahan, sa mga ano, basta sa mga Pero pag may mga kamag-anak po ako, kami na nagpapagawa, kumbaga ginagawa namin kahit yung wedding cake. Pero hindi kami nagsisingil ng mahal. Kasi nga mga kamag-anak, parang ano, pinabibili lang namin sila ng ingredients. Tapos itimplahin namin ni Mrs. Eh dati ano po, natutulog na kami alas 2, alas 3. Ay minsan nilalagnat na po kami sa sobrang puyat. Kaya baka mamaya magkasakit kami. Hindi po, kulang pa po yung pag nagkasakit kami, kulang pa yung gagastusin po ba. Kaya tinigil namin yung bake shop. Si pero soon po, soon, mag-aano po uli kami. Ang dami po naghahanap eh.
Kung alam niyo po yung Lisa's... Ay!
Ay! Sa kay Ate Bilya, kay Ate Mapil, kay Ate Ipoy.
Nandiyan ba si ate? Dito naman po kami kina ate ano yan. Pero hayaan niyo po. Kung alam niyo po yung Lisa's Bake Shop dito sa Atimonan, Quezon, kina misis po yun.
Tatay pa yung gulay.
Ha?
Baba, ikaw.
Sige na. Ay po yung mga kamag-anak namin. Kala. Ibigyan natin ng gulay. Mga kaisan, dito po kami ni Mrs. sa ano, sa seaside ng Atimonan. Uli-uli po kami. Yan. Pag nakilala niyo po ako, batiin niyo po ako mga kaisan. <laughs> Bibigyan ko po kayo ng bigas. <laughs> Marami na po kami nabigyan ni Mrs.
Ay, nakilala niyo po.
Basta nakakilala niyo ako, kuhitin niyo ako. Sabi si Kainsan ba yun? Aba, mansad pala yun sa personal. Ayun, uli-uli lang po kami. Marami, kargado po kami ng bigas ay. Gusto namin pong babawasan na at para wala nakakakilala sa akin na dito. <laughs> Pag wala po nakakilala, sarili ko lang ang kilala ko, edi akin po ang bigas. Wala pong tao. Pero ano, ang ganda na po ng Atimonan, oh. Hindi pa, saan ba tayo natin nagdi-date na eh? Wala, hindi pa to ganito, ano.
Hindi, wala pa to.
Ay, di nila magandang mamingwit, oh. Wala akong tao. May nakakakilala po sa akin, ako lang ang sarili ko po.
Mabati ka. Walang ano, walang...
<laughs>
Ha?
Na, walang
Mga kaisan, dito na po kami sa Gumaca. Inabot naman po kami ng napakalakas na ulan. Hindi po kami makababa. Mamimigay po kami ng bigas dito eh. Wala na, <laughs> lakas ng ulan. Papunta po kami seaside ni Mrs.
Wala na. Ay, paano nga tayo mamimigay ng bigas?
Kaya lang ay pa... O yan, natanggal. Ang lakas ng ulan po. Hello po sa mga taga Gumaca. Aba, paano kami bababa? Diretso nanay. Naghahanap po kami ni Mrs. ng ano, mabibigyan po ng kaunting kasiyahan po.
Butchi po, sir. Sir, bili ka na, sir. Butchi.
Butchi.
Sir, kahit isa lang naman, sir.
Oh. Saan luto yan? Luto ng nanay mo.
Sir, bili ka na, sir.
Ano na? May nabili ng bigas. May palayan ba kayo? Bigas, gusto mo bigas? Ha? Nang ano po?
Pambiling gamot.
Oh. Nanay.
Ano?
Si nanay. Pambili daw gamot.
Wala tayong barya.
Meron ako dito.
Saan ang barya? May pera ka?
Ay, nanay, meron doon. Bibiyan, hindi na.
Bigas na lang.
Ayaw.
Asan? Ano?
Bigyan po kita nanay ng bigas.
Po?
Ito po.
Po, salamat.
Bigyan po kita nanay bigas.
Sige po.
Napapaano po kayo?
Nadadala pa ako sa mental, sir, pag hindi ako natuturukan.
Ah, sa mental po.
Opo.
Ah, sige po.
Oh.
Ay, thank you po.
Sige po.
Ma'am, bili ka na, ma'am.
Thank you, ma'am. Salamat.
Nanay, bilhan mo nga itong bata na ano. Sige po, nanay.
Opo.
5 piraso po, ma'am.
Wala nga akong barya ah.
May palamang ube, ma'am. 50 po.
Salamat po.
Ah, sige po, nanay.
May barya ka ba dyan?
Wala nga akong barya dito. Nabigay ko na kay nanay.
Kaninong nanay?
Dito. Naiyak si nanay. Oh. Bigyan mo na lang, nanay.
Ito na lang.
Yan na lang ha. Babaunin mo yan ha. Ano sabihin mo? Ah, sige, ingat ha. Uuwi na. Mga kaisan, dumiretso na po kami kina Kuya Alvin. Santa Elena po kami. Santa Elena, Bicol. Diretso na kami Tagkawayan. Akala po namin ay ano. Mga kaisan, uuwi po kami. Eh, diretso na kami kasi nabitin din po kami ng banding nung kasalan ng minsan eh. Kaya sabi namin, diretso na sa Bicol. Ah, Bicol na po pala ito. Pero diretso ng Tagkawayan, Quezon. Kami po nandito na po uli sa ano, sa Tagkawayan, Quezon.
City.
At
<laughs> Ay, sorry.
ngayon lang po uli. Nabitin po ang banding, sabi ko nga sa inyo, nabitin po ang banding namin ng minsan. Yan, sina kuya po. Sina ate.
Chichinelas na ako. Aray ko pa.
Pero pauwi din po kami bukas.
Tatay, kaya mo na bang ayusin yung gripo natin? Bumili ako nito. Sigurado ka. Ang tagal nang di nagagamit na eh.
<laughs>
Ang hirap magdayag sa labas, biro.
Oo, sige nanay.
Ay.
Yan, nanay po si kuya.
Oo. Ay kami nga sana, akala namin ang dating namin, alas 12, alauna.
Ha?
Doon na sana kami tutulog sa hotel.
Ah, ay, ibig sabihin ay anong balita sa daan?
Napaagap. Ay sabi ko dito na, ha?
Walang traffic. Walang traffic naman.
Wala, maganda. Yan po si Colvin, oh.
Bakit wala kayong traffic?
O tulong to eh, magandang gabi ito eh.
Ano?
Oh, magandang gabi.
Siguro ay
Oy, kumusta?
Yan tol.
nung isang araw pa
Ay,
Oy.
nagka-uwian, ano?
Ate Hane. Oo.
Yan.
Kahapon pa umuwi ang mga artista daw, ah.
Ay, si Nini, oh.
<laughs>
Hindi, parang kakaunti rin ay nagsiuwi.
Nini, magandang gabi.
Parang wala din ano.
Oo, gawa ng atres ay may pasok na agad.
Ha? Ibig sabihin, walang ano ngayon, walang traffic.
Oo.
Ah.
Baka wala din.
Wala rin siguro. Gawa ng kakaunti naman na
Parang kakaunti ba?
Gawa ng ano, Nini, yung
nag-uwian.
Oo.
may ano ba? Holiday, anong Martes ba?
Dito nga'y walang gasinong nagdating.
Kaya nga.
Ayun laang. Yung iba nga, oo.
Hindi ba holiday?
Ay.
Ah?
Oo.
Tuwar ko dito yung ulan din ano.
Ay, madalang ang patak.
Kaninang hapon, umulan.
Oh.
Oo.
Kaninang tanghali ay hindi.
Pero ngayon ay ano, ayos man. Tara din ito eh.
Hala kuya, papunta na din.
Meron na dito.
Oo.
Nag-iinit ako tubig.
Oh.
Ikaw ay! Talaga ikaw makapalo. Nakita kanina ka pa.
Ang mga grocery po. Para sa mga bata, antok ay. Ang mga grocery po. Para sa mga bata, antok ay.